Okay. Kumusta mga kamungkil? Magandang hapon sa inyong lahat, no? Alright. So, araw po tayo ng Lunes, no? June 24, 2025. Ayan. May ano tayo mga kamungkil, ah. May bago tayong project. Okay. So, itong video na to mga kamungkil, papaabot ko lang sa inyo kung ano ba yung mahalagang gawin, no, pagdating sa site sa pinakaunang araw. Halimbawa, tapos na lahat mga kamungkil, no, yung pagnenegosasyon sa kontrata, sa mga presyuhan, okay na lahat, no? O ano ba yung mga dapat pagbantayan natin dito sa site? Mga unang gawin upang hindi mapatagal yung ating project, no? Kasi kapag ka hindi mo maayos sa pagka-handle o pagkaplano, ang pinakaunang start sa project mga kamungkil, maaari po itong magdulot ng mga paulit-ulit na trabaho, mapapatagal pa yung project natin, lalo na kung may mga time frame tayong hinahabol, okay? So sa unang araw ng trabaho mga kamungkil, madalas nagpapaduty na kaagad ng mga tao, no? Kumpleto na yung mga tao. Yan yung pinakauna kasing ginagawa eh. Kinukumpleto yung mga tao, unang araw pa lang ng trabaho, kinukumpleto na yung tao, no? So sa akin mga kamungkil, iba din yung diskarte ko. Sana lang mapagkunan ng ideya, lalo na sa mga bago nang kontrata. Okay? So ayan, bali ito yung project mga kamungkil natin titirahin, no? Dalawang palapag din to na yari po sa light materials yung taas. Okay, yun naman talaga yung ating nakaugaliang o palaging lumalapit sa ating video dahil yun po yung lagi nilang nakikita sa ating mga vlog, no? So sa unang araw mga kamukil ng aming pagtratrabaho, tatlo lamang kami. Yung una kong ginagawa mga kamukil, pinapalinisan ko muna itong area. Tapos pinakauna kong gawa, bago dumating itong mga materyales na to mga kamungkil, bago ko to pinurchase, sinilip ko muna yung area, no? Kung saan ko ilalagay yung mga ganitong klaseng materyales, mga buhangin, simento, bakal. Yun kasi yung mga unang mga materyales na kailangan ipalusot natin dito sa site. At yung pinakauna sana na target ko, pinakaplano ko mga kamukil, kaso lang kanina hindi pa sumikat yung araw, umuulan na. Ito sana ang pinaka-bunkhouse yung aming titirahin dito dahil yan mga kamukil, sisirain namin yan kaagad, no? Para isahan yung pagka-layout. Mula kasi dyan mga kamukil yung aking pagli-layout, no, sa likuran nitong bahay na to. Papunta dito, papasok dito yung layouting namin. So kailangan itong side na to dito mabuo ko sa pag-layout para makukuha ko yung tuwid, no? So kailangan sirain. So kanina sana yung target namin, magagawa muna ng bunkhouse dito. At siyempre palikuran, paliguan, kainan dito na side. Kaso lang umuulan, so hindi natuloy. Pero yung schedule ko mga kamukil, matapos ko i-plaster yung dalawa kong kasama dito na magtrabaho sa bunkhouse namin, Mamumurchase ako ng materyales. Siyempre, pinakauna natin gawin bago tayo mamurchase ng mga materyales, silipin muna natin yung plastada ng area, no? Tingnan natin yung mga lokasyon kung saan natin ilalagay yung mga buhangin, graba, simento. Kasi ito mga kamukil, kapag ka hindi mo to pinagplanuhan, lagay ka lang na ilagay dyan, hindi mo pala alam matatamaan siya sa layout. So ang mangyayari, papalahin mo yan ngayon. Papalahin mo yan ngayon para makapag-layout kayo. Doble yung trabaho. Pangalawa, yung access na sasakyan na mag-deliver ng materyales, no? Kung hindi ba madidisturbo yung mga magtrabaho, papasok dito mag-deliver ng materyales. So isa yan sa pinakatitingnan natin dahil pag yan nangyari mga kamukil, maapektahan yung mga nagtrabaho pagpasok ng materyales at hindi mo i-specify kung saang area makadrop itong mga materyales, mahihirapan ka, no? Lalo na mag-pabrika tayo ng mga bakal, magbibend na tayo ng mga stirrup para sa ating mga parilya. Kailangan bigyan natin yan ng lugar mga kamukil. So bago ko to pinadeliver itong mga materyales na to, tinitingnan ko na yung area dito kung saan pwipisto yung magbibinding ng bakal, saan ilalagay yung mga nabibinding namin ng mga parilya, no? Isa yan sa mga importante at tinitingnan ko sa bawat pagdam ng graba, kailangan hindi matatamaan itong tratrabahuin namin, itong ilili-out namin. Kasi pag yan ay nakatama sa nilili-outan natin, napakalaking trabaho. Magbabayad ka ng tao sa loob ng isang araw, pagpapatapon lang dyan na malibre yung ating ilili-out. So yun po yung mga dapat nating gawin mga kamukil, ha, yung mga access, importante talaga yan. Kasi yan lang mga kamukil, pag naidam yung isang dam, tapos maapektuhan yung ating paglili-out, ano ating tratrabahuan, simula ka nang magbayad na walang kwenta yung trabaho, pinatrabaho ng kasama mo. So isa yan sa pinaka-importante kung ikaw ay mangungontrata. Tingnan mo lagi yung mga lokasyon ng o ang area kung saang lokasyon mo dapat i-drop ang mga materyales na tuloy-tuloy pa rin yung trabaho. Isa yan mga kamukil na lagi ko talagang ginagawa yan, no? Dahil itong mga sinasabi ko mga kamukil, nararanasan ko na sa tagal-tagal ko na sa pangungontrata, nararanasan ko na yung mga senaryo na yan. Kaya unti-unti akong natuto o na-master mga kamukil, no? Unti-unti ko siya, tinatandaan ko siya sa bawat part na nagkakaroon ako ng pagkakamali o tinatawag nating medyo napatagal ang trabaho o pabalik-balik, tinatandaan ko yan. Dapat sa susunod hindi na mangyayari ito. So dahil natatandaan ko na siya mga kamukil, sa bawat galaw ko, Umpisa hanggang katapusan, alam ko na mga kamukil ha, yung mga dapat gawin. So kaya ito na-share ko sa inyo dahil ito mga kamukil, maraming hindi nakakaalam nito kung ano yung mga proper na dapat gawin kapag mag-umpisa na yung project natin, no? Isa yan sa tandaan natin, yung pagpababa ng mga materyales at saka pwipistuhan ng mga materyales na hindi makakaapekto sa mga magtratrabaho ng mga kasama natin. Isa yan sa pinakaimportante. Dahil ang palipat-lipat ng mga materyales mga kamukil, ang palipat-lipat ng mga materyales, napakalaking consume sa oras o kaya araw yan. Magbabayad ka ng kasama mo sa trabaho na walang natatapos na trabaho dito sa project talaga. So ito, libre na to. Hindi na to madidisturbo yung mga tratrabahuin namin dito, nakalibre na to, makakagalaw kami ng malaya. Tapos ang mga bakal mga kamukil, dito ko siya ilalatag. Ayan. So hinihintay ko yung bakal ngayon dahil marami yung bakal na i-deliver. Yun na lang yung hinihintay ko. Itong buhangin na to mga kamukil, kulang pa. Hindi nila na tapos sa pag-deliver. Bukas na naman yung continue sa pag-deliver nila. Tapos yung CHB nito, dun ko ilalagay. No, yung pader na yon. At least may access pa yung sasakyan. Ayan, papasok dito. Okay, pati dyan mga kamukil, tratrabahuin pa rin namin yan. Second floor pa din dyan, no? Bali, dalawang, ano to, dalawang lokasyon ang second floor nito. Yung baba niyan, grahe, sa taas second floor, no? Tapos dito na part, second floor din to, papunta sa taas. Ito, ground floor lang to. Ito yung pinaka-living area sa ating kliyente dito, no? So abangan nyo rin yung project na to mga kamukil. At nakikita ko sa binigay sa aking perspective ni sir, kahit hindi man ano, maganda yung kalalabasan nito, no? So depende, gaya na sabi ko mga kamukil, ang pagpapaganda talaga ng project nakadepende sa budget, no? Nasa budget yung sekreto kung bakit mapapaganda yung isang project, no? Kapag minus sa budget, talagang hindi natin makikita yung kagandahan ng isang proyekto. Okay. So, hinihintay namin. Ito, may mga kahoy ako para ito sa bunkhouse namin dito. At the same time, yung mga pagli-layout natin dito, yung mga batterboard, ito yung gagamitin natin. So, magtataka kayo, ang liit, di ba? So, may sisirain pa kaming mga kahoy mga kamukil. Ito, piniprepare ko lang to sa pagli-layout. Pero sobra na to mga kamukil kasi kung napapansin nyo, may mga bakod na, may mga pader na. So, dyan na tayo mismo kukuha ng mga layouting. Kunting mga batterboard lang yung magagamit natin dyan. Tapos yung semento, Ito, kinumpleto ko na rin. Bali kulang pa to mga kamukil, no? Partial muna to ng 100 sako. So yung nasa quotation ko kasi nasa 200 sako yung ating kakailanganin sa project na to. Tapos yung mga gamit namin, dineploy ko na rin dito. Yan. So yung nag-duty ng mga kasama ko mga kamukil, ito lang sila muna, dalawa. O bukas, ito pa rin sila yung magjo-duty, tatlo kami bukas. Gagawa kami ng bunkhouse dyan. Tapos magli-layout. Pag na-layout ko na to mga kamukil, saka ako magpapadeploy ng maraming kasama, no? Yung maghuhukay na. Pagdating nila dito, hukay na kaagad. Hukay na yung trabaho. Tapos yung mga steelman natin, magbibind na. Yan. So ayaw kong magpa-deploy ng tao na nakatayo lang yung iba dahil wala pa masyadong gawain. Kumbaga pag-iisipan talaga natin. <coughs> Excuse me mga kamukil. So yan lang po mga kamukil, yung aking maisi-share muna sa inyo ngayon. So kung paano, ano yung mga dapat gawin pag start ng project talaga. Pag start, ano yung mga pinakauna mong tingnan, ano yung pinakauna mong gawin para hindi maapektuhan yung time frame na hinahabol natin. So kailangan maingat talaga, lalo na pagbaba nitong mga materyales. Okay, marami yung hindi nakakaalam dito mga kamukil, yung mga materyales, paano siya i-plaster. Isa yan sa magpapatagal mga kamukil kung pabalik-balik tayo. So dyan na part na yan, dyan ko ilalatag yung aking mga parilya. So ngayon darating yung bakal, dito naman ko siya ilalatag mula dyan, oh. Ayan. So dito magka-cut yung ating tagaputol ng bakal, dadalhin doon sa may puno para malinong yung taga binding, no, taga bind. So doon din i-assemble o gagawa doon ng area na pwedeng mag-assemble. While maghuhukay dito. So ano yung trabaho? Talagang continuous yung trabaho, no? Wala tayong makikita nakatayo-tayo lang kasi hindi pa alam kung ano yung mga gagawin. O pag-deploy ng mga kasama ko dito, naka-layout na to. So maraming posting huhukayin dito. So hukay na lang, hukay ng hukay, excavation na tayo. Okay. So bukas mga kamukil, abangan nyo yung update natin dito sa ating bagong project. Yan. Thank you. Maraming salamat.